Hello everyone! Andito ang tita nyo Buting. Ang tagal ko nang nag-aantay dito kasi fifty years, fiftieth uh, birthday ng aming friend. Tapos yung anak niya na nasa Canada, sabi niya na tulungan namin siya to surprise her mother. Kaya bumili ako ng, ako ang nautusan na bumili ng flowers and cakes para sa kanyang mother. Guys, gumawa pa ako ng notes niyan. Yan, nababasa niyo yan. Tapos, bali ito yung bubuksan niya na kunwari parcel na may flowers and cake sa loob. So, ayan, mamaya na lang ulit. Puntahan na natin ang ating friends. Ang ating dear friends. Walking, walking lang. Skating area. Ito tayo ng Somerset. Malapit na tayo sa pwesto natin. So, ayan sila. Andyan sila. Andyan na kinakantahan na na si fifty. Hello po! Sino po si... Sino po si Marites Ariola dito? Oh, may parcel po kayo.
May parcel!
May parcel po kayo.
Anong parcel yan? Anong parcel yan? Wala akong order. Flowers and cake.
Sandali lang para ano, baka matapon ng sabaw. From saan?
Neng, yung kamo dyan ko na, Neng. Neng.
Basahin niyo po muna yung ano.
Jane! Jane! Talaga ba?
Buksan niyo po ang parcel niyo.
Talaga ba? Wow!
Talaga naman.
Walang pera? Baka tagdala! Talaga?
O, buksan mo na para kanta muna tayo.
Excited? Wala bang dollar dyan? Wala, wala kang dollar dyan. Baka baka hindi. Baka mo yan. Baka may nakano dyan. Baka baka nakasipit. Baka mo nangangawit na ako. Manang kita man nati paupang ni mama ni ni mama.
Ah, nag-trip mo forty, forty eight eh. Sa twenty, ninety sa sabong. twenty dati sabong? Yeah. Oh. Sana all may pa-surprise. Sana all. Hindi ko in-expect. Hindi ko in-expect. Ay, hindi ko in-expect.
Nonchalant.
Hindi ako na-surprise. May katulad ka ito musika. Lipstick na pa sika. Siyempre, red lips yan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Lakad.
Happy birthday. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you.